Magandang araw, ating dayuhin ang lalawigan ng Antique. Ang Antique ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Kanlurang Visayas. San Jose de Buenavista ang kabisera nito. Matatagpuan ang lalawigan sa kanlurang bahagi ng pulo ng Panay. Umaabot sa mga lalawigan ng Aklan, Capiz at Iloilo ang hangganan nito sa silangan. Nakaharap ang Antique sa Dagat Sulu sa kanluran. Ang Antique ay isa sa tatlong dating mga sakop o distrito ng Panay bago dumating sa isla ang mga mananakop na Kastila. Ang Antique ay kilala noon sa katawagang hantik na ipinangalan sa malalaki at maiitim na mga langgam na matatagpuan sa isla, na ang tawag ay hantik-hantik. Karay-a ang tawag sa mga katutubo o tumandok ng Antique, bagaman kilala ang mga taga rito bilang Antiquino. Ang salitang Kinaray-a ay hango sa salitang katutubong raya o iraya, na ang ibig sabihin ay bundok. Ang wikang panlalawigan nito ay ginagamit ding wika sa kanlurang kalahati ng Iloilo, bulubunduking bahagi ng Capiz, ilang bayan sa Aklan at Guimaras, isla ng Ilin sa Occidental Mindoro at maging sa ilang bahagi ng Timog Mindanao kung saan nagpunta at permanenteng naninirahan ang maraming Karay-a. Ayon sa mga kasalukuyang pananaliksik sa agham tao, nagmula sa rehiyon ng Timog China ang mga ninuno ng mga Karay-a at mga kayumangging taga-Panay. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Paalam!